At nasa kabilang linya na natin si uh, Army. At ang uh, kanyang balita ay uh, tungkol dito sa uh, bilaran ng palay, ano, yung bypass na nagbibilad dyan ng uh, palay, nais daw pong pabantayan ng Sangguniang Bayan sa Guimba P N P. Ibalita mo yan, uh, Army.
Yes, uh, magandang uh, hapon uh, sa ating uh, lahat ng tagapakinig at tagasubaybay sa ating uh, Facebook at YouTube live streaming. Magandang hapon kasamang G. Uh, pinababantayan ng uh, Sangguniang Bayan ng Guimba sa lo- local municipal police ang pagbibilad ng palay sa kahabaan ng bypass road. Sa ika-isandaan at dalawang uh, regular na sesyon ng konseho nitong September ten, pinaalala ni Sangguniang Bayan member uh, Anthony Tunying Ubaldo sa P N P na panahon na nga ng anihan. At aniya, walang problema sa mga kababayan natin na magsasaka at kung pangbigas lang ang binibilad. Ang hindi dapat ay ang nababalitaan niya na mga traders na dumadayo pa dito upang magbilad ng palay sa kalsada dyan nga sa may bypass road. Dagdag ni Ubaldo, sana ay uh, maipatupad raw ang mga batas na ipinagbab, uh, ang mga batas na nagbabawal sa pagbibilad ng palay sa kalsada. Gayon din ang lokal na ordinansa dito sa Guimba na umano'y ang pinapahintulutan lang magbilad ay ang farmers lamang at hindi ang mga traders. Pwede anya itong gamitin upang bawalan ang mga traders sa pagbibilad. Ayon naman kay Police Captain Oliver Magsilang, na kasalukuyang Deputy Police Chief ng Guimba P N P, nitong, uh, nitong nakaraang cropping season, ay inimbitahan nila ang tatlong kapitan sa mga barangay na nakasasakop sa naturang bypass road. Ayon umano sa mga ito, mga farmers raw sa kanilang barangay lamang ang nagbibilad. Hindi naman naniniwala si Ubaldo na farmers ang uh, nagbibilad dyan sa may bypass road dahil sa laki ng mga trucks na nakaparada doon at ang iba pa ay doon mismo natutulog ang mga pahinante. Anya, agapan na ang pagbabantay at kung kailangan tayuan ng mga signages o tarpaulin na magbabawa, na magbabawal magbilad, ay iyon ang gawin. Iniuugnay naman ni uh, Sangguniang Bayan member Bonbon Dizon ang patuloy na pagbibilad sa bypass road dahil nagpapaalam umano sa munisipyo at may taxation, kaya hinahayaan lang. Samantala, ang batas na nagbabawal sa pagbibilad sa kalsada ayon sa D P W H o Department of Public Works and Highways ay ipinapatupad sa ilalim ng Presidential Decree Number seventeen o Philippine Highway Act of nineteen sixty-three. Sa Section twenty-three, Dito uh, nakalagay na ang pangunahing dahilan kung bakit ipinagbabawal ay upang maiwasan ang obstruction sa daan na maaaring maging sanhi ng aksidente sa mga magsasaka at maging sa mga motorista. At yan ang balita dito sa bayan ng Guimba kasamang G. Ako si Army Carranza, kasama mo sa pagbabalita at sa pagsiservisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Salamat, uh, Army. Actually, may punto naman doon si uh, uh, Konsehal uh, Tonying.
Ah.
Eh, pero dapat uh, nung pa nila yan pinabantayan sa pulis, ano?
Mm-hmm.
Kasi nung nakaraang cropping, eh, yan din ang uh, problema, no?
Mm-hmm.
Pero ngayon kasi tag-ulan, no?
Oo.
Sa pagkatag-ulan, talagang maraming magbibilad ng, uh, ng uh, palay dyan, lalo na yung mga magsasaka.
Oo.
Ito namang mga uh, buying station o mga traders, uh, dapat kasi meron talaga silang bilaran ng palay. So yun naman ang isang rekisito sa kanila na, da, na kapag ka ikaw ay namimili ng palay, nung pamansin, nasabi na natin yan.
Mm-hmm.
Panahon pa nga yan ni ano eh, ni, na ang hepe noon ay si, uh, si Colonel uh, David. Eh, talagang yun, napaka ano noon, napakasigasig na uh, puntahan yung mga bil, yung mga kalsada na binibilaran ng uh, palay. So ayun, eh di uh, ano ba, ang sabi ng pulis ay uh, mga farmers lang yung uh, nagbibilad.
Mm-hmm.
Yun ba yung sagot sa sa ano sa kanila?
Ah, uh, yun daw yung sinasabi kasi na uh, sinabi sa kanila ng tatlong kapitan nung inimbitahan ng Guimba P N P uh, kaugnay ng pagbibilad sa bypass, bypass road.
Mm. Ay pinakamaganda kasi, oo.
Oo.
Oh, magbantay sila doon. O, i-obserbahan nila lang nila. Kung eh wag kayong pag umuulan, ha, syempre walang magbibilad.
Oo.
Kapag ka talagang mainit yung araw, tingnan, oo, i-monitor doon ng kapulisan.
Oo.
Ah, kasi sila naman din yung katuwang sa pag-execute ng uh, ordinansa, no?
Mm-hmm.
Kung talagang gustong i-execute yan, uh, doon sa mga traders.
Mm-hmm.
So, yon. Wala namang, wala din naman tayong nakikitang uh, kautusan, no? Na pinapahintulutan ng, uh, ng uh, munisipyo yung pagbibilad ng palay. Kundi, uh, yun nga, yung dati pa ring ordinansa, yung standing ordinance noon sa ng D P W H.
Mm-hmm. Yung uh, na, na, actually parang uh, ba, ba, obstruction, oo.
Oh, obstruction yan, gano'n. Mm.
Ano yan eh, I, I'm, I don't uh, particularly remember kung uh, department order, pero nakapaloob nga siya dun sa Philippine Highway Act ng uh, nineteen sixty-three.
Oo. <clears throat> Oo, oo. Naglabas din ng ano yan eh, si ano, si si ah, Bukal ah, Palillo, Baby Palillo, ng isang ordinansa tungkol dyan nung siya ay ah, board member noon pa, no?
Oo. Mm-hmm. Mm-hmm.
So, ayun, kung um, talagang ah, gustong i-execute ng Sangguniang Bayan, ayan, eh, kuhanin nila yung mga ordinansa na yon sa Sangguniang Panlalawigan or kung gusto nila talagang i- hindi execute kasi mag-execute nun ay yung ah, mayor, ano?
Oo. Mm-hmm. Police.
Oo, yung municipal mayor.
Oo. Executive.
Pero sila ngayon yung nagpapatawag para ah, imbestigahan yan dahil may mga sumbong daw.
Oo.
Ah, pupwede rin silang mag-amend tungkol kung ano yung nakikita nilang ah, ah, kakulangan, no, doon sa sa ordinansa, sa existing ah, ordinance.
Balik. Oo. Tama naman kasi talaga yun. Eh. Uh, actually, di ba, matagal na rin natin sinasabi na uh, mag kahit lagyan nga ng signages bukod sa pagbabantay.
Mm, mm.
Kasi uh, sabi rin ni ka Constituent na wala nang magiging dahilan para sabihin na hindi namin alam. Uh, yung mga, kasi yun daw ang uh, nagiging uh, reason no, iba na nagbabantay.
Oo, signages, makakatulong 'yun.
Oo.
Kasi yun din ang sinasabi nun ni Colonel ah, ah, Colonel David eh, na naglagay sila nun ng signages.
Oo. So, mm-mm. Mm-mm. Kaya, well, um, yung uh, sabi naman nila, walang problema kung talagang yung pangkain lang at yung hindi naman talaga yung entire na bulto ng uh, mga inani, no, na ibebenta.
Mm.
Actually, sa, uh, kung tutuusin, pagka ibinenta ng farmers yan, traders na rin talaga ang nagbibilad, di ba?
Mm.
Ayun. So, eh kung mga pangkain lang yung nakabilad dyan, eh konti lang yan, hindi yan truck-truck at saka uh, kaban-kaban na nakabilad.
Oo, hindi hindi mga malalaki, hindi ten-wheeler yung nakaparada diyan.
Oo. Hmm. Oo, sabi, meron pa nga daw natutulog doon, naka, nakatambay.
<laughs>
Meron na nga silang pahingahan doon, di ba?
Oo, oo. Dati na 'yan, hindi lang ah, nito 'yan, noon pa. Nung sinim nung ah, oo, nung inilatag yang bypass road na 'yan dahil hindi man na natapos talaga, ay ginawa talagang bilaran ng palay.
May, may duyan pa doon.
May mga nagrereklamo lang talagang mga motorista.
Mm-hmm.
Eh buti naman at ah, diyan sa Sangguniang Bayan eh pinag-usapan nila ngayon 'yan.
Oo. Mm, last week pinag-usapan nila kasi nga, di ba, naimbitahan yung kapulisan dahil na rin sa drag racing dyan sa bypass na um, na sinagot nung uh, Deputy uh, Chief, uh, P N P Chief na ano, na kaugnay ng mga menor de edad na nag-aan dyan, nag, uh, tawag doon, nag-drag racing.
Mm. Mm. Mm, mm, mm. Mm, oo.
So, isinabay na rin nila yung isinabay na rin nila yung, oo, Sinabay na yung mismong pag-uusap kaugnay dun sa pagbibilad niya sa bypass road.
Oo. Kinabit na rin 'yon. Oo. Mm-mm.
Ayun.
Sige. Okay, maraming salamat, Army.
Okay. Sige, maraming salamat. Magandang hapon.
Radyo Natin.